Alam mo, mas na-appreciate ko nga yung Pinay beauty nung simula na mag-travel na ako eh.
Normal na. Oh. Kasi?
Kasi dito syempre, ang na-appreciate ko yung rare, yung blue eyes blonde. Nung nakakita na ako ng maraming ganun, mas na-appreciate ko din ngayon yung beauty ng Pinay.
Oo, oo. Pinay beauty.
Parang, ah, kasi lumaki lang ako, nakasama ko sila, di ba?
Mm.
So parang wala lang. Kahit maganda, parang wala lang.
Gets, gets, gets.
Normal yan sa amin. Ngayon ko na-realize, ah, ganito pala yung maganda sa standard ng Pinay.
Gets.
So na-appreciate ko na rin siya. Pati sa itim, na-appreciate ko na rin sila, ganun.
Oo, oo.
Ah, lahat naman may magaganda pala. Hindi katulad pag nandito ka pa lang, pag ibang lahi, ba, itim, ay hindi maganda yan. Di ba ganun na yung pag normal na Pilipino.
Oo, oo. Oo, oo.
So, pag maitim, di na maganda yan. Diba?
Kasi dito sa tol, dito kasi sa Pilipinas, tol, sabi nga nila, pag hindi ka na nagagandahan sa morena, na brainwash ka na masyado ng magazine, ng T V, ng mga billboard na yan, na brainwash ka na dun.
Morena, di na maganda yan. Parang ganun usually. Standards. Ng puti. Hollywood.
Nai-guess mo? Kasi yung ang papakita nila sa'yo, yan, yung mga kulay Korean dyan, pati sa T V, laging maputi, maputi, maputi.
Right. Right.
Hindi ka na tuloy maka-appreciate ng ganda ng morena. Na brainwash ka na basically. Ako nga para sa akin nga, eh, hindi ka marunong tumingin ng ganda pala talaga. Kasi kung marunong ka tumingin ng ganda, iba't ibang kulay ang makikita mo, hindi isang kulay lang.
Exactly. Tama.
Di ba?
Totoo, yun nga. Yun nga yung marirealize.
Mm.
Bawa sa China, oh, na-appreciate ko na ngayon yung mga itsura ng Chinese na babae.
Mm. Mm.
Kasi nung nandito, tingin ko sa kanila isa lang.
Mm.
Yung mga klase kong inchik noon, di ba?
Gets.
Pare-pareho pala itsura.
Gets, gets, gets.
Pagpunta ko doon, ah, ganito pala yung itsura ng maganda sa kanila. So, ma- ma-appreciate mo na lalo.
Mm.